Ay, mga kajang, good morning, have a nice day. Welcome to my channel. Ay, mga kajang, umikot tayo ngayon, mga kajang. Ngayon lang tayo umikot kasi umulan. Ayan, nakatitila lang ng ulan, mga kajang. Ayan. Kaya tinanghali na tayo ng ano, ikot. Ayan. Okay lang, mga kajang, kasi makulimlim. Ayan, pasukin natin yung mga suki natin dito. <laughs> Yung mga nag-aantay sa atin dito. Ayan, let's go. Ayan, mga kajang, papunta tayo dyan. Mga suki natin dyan. Baka marami na silang kalakal dyan. Ayan, at diretso tayo dun sa kabilang street. Kasi marami rin nag-aantay dun sa atin. Pinuntahan lang muna natin dito kasi matagal na rin tayo hindi umikot dito. Kaya, ayan. Puntahan muna natin dito yung mga suki natin. Kunin muna natin yung mga kalakal. Para, madam. <clears throat> Plastic, mga plastic. Ito lang plastic mo, ha? Baka meron pa. Meron pa dyan. Plastic. Aroy. Plastic. Bote, meron dyan? Sige. Bote, bote, bilang. Ay, sorry. Tumama na, tumama.
Oh, sa akin, 5 piso.
Ah, saglit lang ha. Saglit lang. 10. Oh, 11. 11.
Kailan ka, John?
Ayun, may lima siguro. Tagal eh. <laughs> Tagal daw pumunta. Ayan. Ikaw, madam. Yung kalakal mo.
Dinala na?
Ano? Nasaan na? Kalakal mo.
Kaya pala.
Ilan yan? Lima? Anim?
Namit.
Anim. Anim.
Sa loob.
Ah.
Oo.
Uy, si Bibi cute! Si Bibi cute! Oh. Ang daming bote ni Bossing. Tapos may pa akong plastic.
Sako mo, bossing. Sako. Ayan, dami. Ito pa, may mga 1.5. Eh, mahaba kasi yan. Yung 1.5 lang ang kinukuha kong piso, bossing. 1.5. Papunta tayo dun mga kadyang sa kabilang street. Ayan. Tayo mga kadyang. Binuhat natin yung ano, kalakal. Ito, malayo-layo yung binubuhatan natin. Ayan, umiikot tayo dito. Ayan. Ito yung ano natin, sidecar sa kabilang ano, street. Ayan. Hintayin lang natin dito yung mga suki natin. Ayan, may suki pa tayo dyan. Pupunta tayo dyan mga kadyang. Kunin muna natin itong timbangan natin. Saka yung barya natin. Ayan. Yan, meron din tayo mga suki dyan, parte dyan. Pero tinatawag tayo doon ng suki natin doon sa kabila. Puntahan muna natin doon. Ayan, let's go mga kadyang. Dami ah. Sako.
Kunin naman ni Nungnung eh, pag hindi natin binenta.
Ang dami, dami bote. Puro gin bulag.
Okay, mga ano dito, mga tao dito, mga gin pamor.
<laughs> Gin pamor. <laughs> Mga gin bulag.
Babae, lalaki, gin pamor.
Gin pamor.
Bumili ka ito ba?
Ah, mga piso, piso.
Marami ka gin? Ha?
Mga kadyang, yung mga suki natin dito.
Oo, kunin mo. Sige.
Kunin mo boy, kunin mo, kunin mo.
Ito sako na ko, be.
Habang nandito tayo. Ayan.
Sako ko. Lagi.
Daming gin bulag. Ayan, may karton tayo. Ayan, hintayin natin si Boy. Nandun sa taas. Nagkuha ng chin. Chin, chin.
Lagyan mo na sa
Bote mo. Uy. Parang magkaparehas lang ah.
Mas marami yon.
Mas marami yata yun. Meron pa boy? Plastic. Mga plastic ka dyan. Pwede plastic. Wala na. Ah. Ayan, mapunta tayo dyan mga kadyang. Doon sa kabilang street doon. Mga suki natin dyan. Puntahan natin. Salamat, nakikisama yung panahon. Huwag sana tayo abutan ng ulan. Makapuno muna tayo bago tayo makauwi. Makauwi na tayo. <laughs> Para hindi mabasa yung ano natin. Karton yan. May karton kasi tayo eh. Dito si madam, may karton daw siya rito. Madam, yung karton mo. Yung karton mo. Hala, kaya ano natin. Timbangin natin. Hmm? Ah, sige, sige, sige. Ano ba, kukunin ko? Sige. Kaya, karton ni madam, sukin natin. Mga kadyang, papunta tayo sa kabila. Kabilang si. <laughs> Sige mo, sige, sige. Sige lang. Sing!
Tayo sa kabila. Woo! Tabi tayo dito. Marami tayong suki dito mga kajak. Yan sa kabilang street. Ayan, papunta tayo dyan mga kajak. Marami tayong suki dyan. Hindi na pasok dyan. Dulo. <laughs> Ayan, samahan niyo ako mga kajak. At pasukin natin yung mga suki natin dito. Ayan, let's go. Ayan mga kajak, ito pala yung nakuha natin. Napakaraming gin bulag. Ito mga plastic. 1.5. Ayan. Malapit na tayo magkalahati. <laughs> Sana dito makapuno na tayo dito. <laughs> Ayan. Ayan, let's go. At suyurin natin dito yung mga suki natin. Panahon natin mga kajang. Makulimlim ang kalangitan. Umuulan dito sa amin mga kajang. Tumila lang yung ulan. Kaya nakaikot tayo. Uy, si Miming. Oh, tatlong Miming. Oh, Miming, anong ginagawa dyan? Baka masagasa kayo dyan. Wala, nag-aaway. Away sila. Oh. Nag-aaway sila. Yan, pasok tayo doon. Tignan natin yung mga suki natin dyan. Let's go. Ayan, dahil bote ng bibi. Oh. Ayan, mga bote. Oh. Ha? Ano yan, Mosing? Ha? Ay, hindi ako nakuha ng ganyan. Sa mga, ano, soft drinks.
Right.
Oo, sige, sige. <laughs> Hindi talaga ako nakuha, Bossing. Hindi na nakuha sa junk shop, Bossing. Ay, sa mga ano lang tayo, mga jeans saka Emperador. Yan, mga ganyan. Dito muna, Bossing. Dito. Tapusin ko muna dito. Antay mo lang ako dyan. Antay mo lang ako. Ay, mga suki natin. Naglabasan na ng mga kalakal dyan. Ayan. Oo. Ayan, baba mo na, Boboy. Kaya ano natin. Baba mo na, Boboy. Bibilangin natin, Boboy. Ay. Ito, magkakasama lang. Magkakasama. Boy, boy, boy. Uy, ang dami. Oh, boy, ah. Sako mo. Uy, alambre. Oh, ito, sako mo, be. Sako mo. Sako. Ayan, alambre. Hindi ako kuha sa kama. Ayan, dami bote ni Boboy. Sipag mag-ipon ng bote. Oh, ayan.
Oh, bakit binalik mo pa, be? Yan, titimbangin natin. Monoblock lang yan, monoblock lang isa. Ito bakal, kaso baklasin din. Magbabawas din tayo dito. Baklasin. Baklasin. Diyan ba lang, be? May dadaan na motor. Ayan, ayan, ayan. Ayan, may wasing tayo mga kadyang. Ayan, wasing. Double na wasing. Ito, lamisa. Ito pa. Ito may aluminum. Ito kay madam, nag-aantay sa atin. Yan. Nagwawala na tuloy. Oh, oh yan, ang dami plastic. Oh, yan. Sus, ang dami pa. Sako-sako mga kadyang.
10,000 yan.
Pa, mga wasing mga kadyang. Ha? Dami. Ayan. Unahin muna natin ito kay madam. Kaya na pa to. Ayan, let's go. Mga kadyang ko, ang dami. Mga Wilkins. Absolute. Yan. Ito pa, mga 1.5 bote. Ito, ang daming plastic ni madam. Ayan, tambakan plastic sa sako. Ayun pa, yun pa, yun pa kay Busing. Yan, marami tayong hakutin mga kadyang. Doon pa sa dulo, meron pa doon. Nagantay sa atin doon. <laughs> Ang dami. Nakakatuwa, ang daming makakalakal. O, yan, timbangin ko na nga muna yun sa inyo. Sige lang. Yan, sa madam. Mga kadyang, ang dami na natin. Marami na tayong plastic. Ito, kalakal, sari-sari. Ito, mga bakal, galon, mga plastic, may Wilkins tayo. Yan, sobra kalahati na yung sidecar natin mga kadyang. Malapit na tayo mapuno. May kukunin pa tayo dun.
Pumasok siya.
Tingnan natin yung kay Busing. At marami rin iniipon tong mga plastic kay Busing. Oo, ito, ipunin. Timbangin din natin. Ayan. Ayan, ito. Ang dami. Busing, sa'yo, ikaw na sunod, ikaw na. Ayan. Ayan na, timbangin natin itong mga plastic. Kaya mga kadyang, puno na tayo. Ito pa, may sasako pa tayo. Ilalagay tayo ng extension at puno na tayo mga kadyang. Ayan, ito pa, marami pa tayo plastic yan. Karton, sari-sari. Wilkins, meron pa tayong kukunin dun sa loob. Mga kadyang. At ayusin muna natin to. Lagyan muna natin ng extension na karton. Ayan, let's go. <laughs> Ayan. Ayan mga kadyang, ito pa. Nagantay pa sa atin. Suki natin. Ayan, mga plastic din. Ito. Buhatin pa natin itong wasing. Ito pa, meron pa pala tayo dito. Yung mga buti, naiwan ko pala yung sako doon. Ah, bossing ah, bossing. Ay, bossing ah. Ayan, buhatin natin ito. Kung kunin mo natin mga kadyang, at kakumadahin na natin ito. Ay, meron pang magbibinta ng kalakal doon. Puntahan muna natin.
Saan? Saan? Ayan? Sige. Bakit eh, asan yung may-ari niyang ano niyan?
Bukod na.
Umalis na dyan? Wala dyan eh.
Inuwi mo na yan, tapos sabihin mo sa may-ari dyan.
Kala ko.
Andiyan yung ilagay ko.
Ha? Di, bumalik. Wala ata dito. Ano, bakal. Oh, kabilya pala to. Kabilya. Oh, 8 kilo. 8.2. 8.2. Sayang pa ng konti. Tingnan mo ulit. Oh, 8.3 na. 8.3. Dagdagan na isang kilo. Mga kabilya nga kayo. Kabilya. Ayun, kunin pa natin yung washing doon. Timbangin ko na muna itong ano mo, kalakal. Wala pa si Madam. Sabi niya, babalik na ka. Babalik siya eh. Ay, wala, wala, hindi na ako balik. <laughs> Meron pa daw siya doon sa, saan ba yun? Sabi niya. Ah, laundry. Oh. Meron pa daw siya eh. Oh, asa na mama mo? Hindi pa? Ah.
Mababa 1,000 dyan, pre.
<laughs> Oo, oh, nag-iipon kasi yun.
Maraming kalakal si nanay.
Nag-iipon. Pauwi na ako eh. So, okay natin.
Oo, tangina na.
<laughs> Huwag kang magmura. <laughs> Nagmumura ka eh. <laughs> Sige. Ay, mga kadyang, pauwi na tayo yan. Oh. Apaw-apaw na naman tayo. Christmas tree na naman. Ang dami natin mga galon. Yan, Wilkins. Ayan, makakuha tayong washing machine. Ayan, meron tayong mga bakal dyan sa loob. Mga plastic, bote. Ito, maraming 1.5 tayo. 1.5. Ayan, mga karton yan sa loob. Dami nating ano dyan. Mga 1.5. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo. Let's go. Pauwi na tayo. <clears throat> Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Punong-puno na tayo. <laughs> Mabuti at hindi tayo inabot ni Haring Ulan. Ayan. Kasi marami tayong karton. Mababasa yung mga karton natin. Ayan, dito tayo sa Highway Toll. Dito na tayo kay tayo dito makatalon sa house, may house dito. Ayan, dito tayo sa highway. Ayan, sa highway na tayo mga kadyang. Tayo. Isa pa tayo sa Pasok na tayo sa ating subdivision. Pasok na tayo sa main gate, mga kadyang. Ayan, malapit na tayo sa bahay, mga kadyang. Ayan. Okay, mga kadyang, bye-bye. Thank you for watching. God bless.
Thank you for watching, mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.